Oh, ikaw dumaan dito?
Hindi.
Bagong daan, oh.
Ewan ko lang, baka may namako. Magandang hapon po, mga kaparmbin, kumusta po? Tayo po nandito na po ulit sa may ilog. Tayo po may dalang abuno. Magpapataba po tayo sa ating tanim na mais. At i-update ko po kayo sa ating tanim na mais. At kanina umaga po nakita namin ni Mami na may mga bunga na po. Ay, may mga bulaklak na po. Ilalagyan po natin ng pangatlong abono ang ating mais po. Ito po ay muriate of potash, tsaka tapos ay may lahok na itong triple 14 po. Yun po ay para sa ano na ito, sa bunga. Itong ating a-apply na abono. At ang ating camera woman po ay si Mami. Me.
Hello po.
<laughs> Tara, Me. Kasama natin. Gawa ng ano na po, matataba na po yung ating mais. Kapag po natin nilagyan uli ng pangatlo ay bansot po yung sa ano, bunga, mga kaparmbin. Pero yung iba may ano, kahit maliit ang puno ay maganda pa rin, ano. Maganda ang bunga.
Hindi. Mas pag daw may ganyan,
Muriate of potash.
Hindi bungi.
Ito po yun. Ito po yung kulay pink ito.
Bihira daw ang bungi.
Oo. Muriate of potash 0060. <laughs> Yun.
Ganda ng langit, oh.
Asan?
Asul na asul. Ilang araw na mainit? Dalawa, no?
Dalawa na. Wari ko po, aray, tama-tama ngayon December yung ating mais. Ayan, ang ganda nun.
Abot kaya na ng ano, Pasko.
December. Ay, baka.
Hindi. Hmm?
Pwede gagawin ano, binhi.
Ah, hindi. Binatog.
Ay, oo, binatog.
Titira ko si Ate Erlyn.
Ay, uwi ba sila ate?
Hmm.
Shout out po kay Ate Erlyn, nauwi daw ng Pilipinas.
Ang batog na lang pag hindi aabot. Ay, di masama rin naman yun pagka yung inano, ano, binilad.
Alin? Hindi.
Mahirap lutuin.
Panalangin na sana natin yung ano.
Wag babagyo.
Hindi, oo, tsaka yung huwag kukunin ng mabaiton.
Wag.
Yung mababait.
Maraming kind of mabait. Mabait na ang ulo'y itim.
Oo.
May dalawang paa. May dalawang kamay.
Bali, ara po yung sinasabi ko na abono. Oh. Ito po yung 0060. Para sa ano po ito, sa bunga na ito.
Ano yan? Binayo mo kaya durog.
Hindi, isa dyan durog ito. Ito po yun. Ito po ay ina-apply natin sa palay. Kaya lang po ito ay sobra po noon ay ating i-apply na po sa mais. Ito. Ayan po si Mami. Naglalagay na po sa ating mais. Update po tayo sa mais. Yan, ang ganda po. Ay, ara po pala may ano na, bulaklak nga po. Yan. Oh. Yan, taas naman po ay. Oh. Hanggang bayawang na ano. May pangunahan siguro yun.
Nagsasabay-sabay din yun.
Ayan. Ayan po ang ating maisan yan. Oh.
Nakain kasi ng uhod na busisi agad.
Ara po ay ano, wala pa po itong spray. Hindi na po natin ito in-spray po.
Ang galing nga, hindi inuhod, ano.
Hindi po inuhod ito masyado, pero yung iba po ay may anuhod. Pero ang karamihan po ay wala. Kaya yan ang ganda po. Ayan po. Ayan, lalapad po ng ating mais yan. Oh. May kaway. Yan. Lagay na po tayo. Nakakapawi man din pala.
Pagkain mo sa ano natin. Okay, ayun yan.
Nakatalunin mo ako.
Let's go!
Wala ba?
Ano? Nabili ah.
Yan, labo na buta ano. Ayan po mga kaparmbin, no. Bulaklak na po siya, oh. Yan, oh. Yung iba pong puno, mayroon na rin po yan, oh. Yan, padulo po. Yun. May bulaklak na dyan, may ano. Doon po kay mami, mayroon din pong bulaklak na.
Ano pa ba ano talaga? Taba.
Yan, lalaki ano. Yan, ang taba po di yan.
Kalabasa?
Oo.
Ba't ibang dahon?
Ay, baka upo.
Bo? Ito bro, ito taba.
Sobrang taba. Yan, oh. Ara po, oh. Yan, may bulaklak po yan. Yan, yan may sa unahan mo, may, oh. Kita mo. Yun, yung mahabang yun.
Oh. Ayun, sa ilalim.
Kumbaga po ito ay ano na, yung buntis na po. Malapit na yan.
Bale nakatapos na po tayo mga kaparmbin. Yan oh. Na abunuhan na po natin lahat yan dito sa pati sa baba. Yan oh. Yan po. Pati ito. Yan, may mga bulaklak na po yan oh. Nakakatuwa po yan oh. Ito po ay pangitain na ang kasunod po nito ay puso na. Yan. Kaya po tayo nagpatatlong abono. Yan po oh. Yan. Ang ating mga tanim dito. Yan ang gaganda po. Yan oh. Yan, mga berdeng yan. Mga yan po ay kalabasa. Yan oh. Are po oh. Yan po, dumating si paring Ande pre. Tsaka si Kuya Uni. Namasyal po din sa mga tanim din. Sabi po ay nakakatuwa nga po at may mga bunga na. Yan oh. Nagtulong pong gumamas. Tapos po tayo naglagay na po na rin. Oh, yan oh. Tayo po ay nakapag ayun na po yan oh. Isa, dalawa, ari hindi po, ari malaki ay. Tatlo po yan oh. Nakatatlo na po tayong ano. Ayun kanina pa. Pagkatapos pong maglagay ng ano, abono. Lalagyan pa po natin ito. Yan, ari po, oh, yan. Dito po tayo. Pang-apat naman. Ah. Isa, dalawa, tatlo, pang-apat po na hanay. Tiyagaan lang po mag-ano rin, anong pagkalawak po ng ating lalagyan na rin ay.
Bali, nakatapos na po tayo din eh sa paglalagay po ng tali itong kalahati po. Pero ari pong kaunti dito ay hindi pa din eh. Sa patularan po. Baka bukas na po ito. Gawa ng ano po. Hapon na po. Ngayon po ay alas 5 na ng hapon. Ating ilalagay pa po yung mga puno po ng patula din eh. Katulad po na rin. Yan. Ating iakyat po din eh sa ating kahoy na kinuha po yan. Oh. Ari. Nakakalat po ay ating papadulayin na po pataas. Yung pong iba ganun din po. Ating papadulayin at gawa ng may mga ano po naman tali na po yan. Oh. Ari po may bunga na po ito. Oh. Kailangan maitaas na po natin ay. Ito. Oh. May bunga po. Oh. Hindi na po natin mapupursa yung iba. Yun, umugat na po. Nahuli po ang ating balag. Pero okay pa naman po. Kaya pa ito. Yan. Para po tumuloy-tuloy na sila yung ang ating patula paglago. Balag na po. Sayang naman po ari oh. Kung ating tatanggalin ang ating papalaki-lakihin po. Hindi natin lalagay sa tali po. Yan. May nakaabang tayong tali. Patula. Ay, may bunga na rin po ari oh. Yan. Ay, dalawa. Yan po oh. Padudulayan na po natin din sa ating ginawang kakabagan po.
Para po. Lalagyan na natin. Para po siya ay makabuelo na sa taas. Yan. Pati ari. Yan. Puputulin po natin ang sanga, yung iba. Para po sa taas na bumuelo. Yung pong ibang ano. Ating tinatanggal po sa katawan. Para po sa taas na dumami sila. Hindi sa baba. Purningin na po natin. Yan. Para po. Wala po rin kahoy, lalagyan natin. Para po siya ay maka taas na po yung ano, amlay. May bunga na po ay. Oh. Halos lahat po ng puno yung bunga ay. Para po. Oh. Yan. Bunga po. Kailangan po yung maitaas natin. Nabunga.
Yan, magandang gabi po mga kaparmbin. Ngayon po ay alas 6 na ng gabi. Ating hinapit na po ang trabaho ay hindi pa rin po natapos. May mga talian pa po dun sa may tabi po doon. Pero ito pong gitna ayos na. Tapos yung mga puno po ng ating ano, itong patula po naitaas na natin yan. Oh. Yan, nailagay na po natin sa ano, sa paitaas po yan. Oh. May mga bunga na po. Oh. Yan. Halos lahat po ng puno atin naitaas na. Hindi lang po yung banda doon sa dulo nga po, yung ano pinakakantuhan. Gawa ng ano po, gabi na. Oh. Nakaano na po yan. Taas. Nakaabang na po. Yung pong mahaba ay nandito na sa taas yan. Katulad po nito, mahaba ng amlay yan. Nakagayak na po yan diyan. Nakaready na po yan na ano, gumapang. Yung iba po ay hindi pa na masyadong mahaba ay. Bago pala ang po siya nataas. Oh. Katulad po na rin, nasa kalahati lang. Oh. Pataas pa po. Yan. Maiksi pa po ang amlay nito eh. Yung iba po ay nasa kahoy, yung iba ay nasa tali po. Yan. Yan po. Ginabi na po tayo ay. Yan, uwi naman po tayo. Ito po sinasabi ko na wala pa po ito. Na wala pa po itong balagbag. Puro ayun pala ang po yan. Oh. Ito, tali. Wala pa po yung pagayon. Bukas na po. Itaas po rin ng kubo sa ating maisan. Yan, ano po yung ating kubo. Oh.
Bukas na ulit po tayo. Uwi naman po. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong pagsama, mga kaFarmVin. Ingat lagi and God bless po sa ating lahat. Bye bye po.